Where you going, sir?
I want to go to the Sacred Heart Hospital.
Okay.
How much?
How much you give there?
fifty.
Okay. What's up mga Kanoypi? Good morning na naman. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Nandito na tayo sa E G L. Araw ng Martes mga Kanoypi. At mamamasada na naman tayo bukas kasi coding ni Mia. Kaya itodo natin na pamamasada ngayon <laughs> para bukas may pang-allowance tayo, di ba? Ayan. Bale ako lang yung ano, yung tricycle dito na nauna. Nandito si Mia mga Kanoypi. Ayan. Inistan ko muna at pupunasan ko siya. Bukas ko na lang siya wawashingan mga Kanoypi. Wala nang oras eh. At kakatapos ko lang din na, ano, na nag-upload ng video, nag-edit. Gumising ako ng four thirty <laughs> ngayon mga Kanoypi. Kaya tinanghali na. Uh, usually gumigising ako ng alas kwatro eh. Eh kanina four thirty na, kaya inabot na ng alas sais. Uh, six ten na ng umaga. Ayan. Good morning, sir. At yan mga Kanoypi, medyo pasikat pa lang yung araw. So antay tayo. No, mga Kanoypi. Samahan nyo lang ako sa journey ko sa pamamasada. Siyempre kasama si Mia. Ayan yung tricycle natin. Tricycle ko na ginagamit pang hanap buhay. Ayan. At syempre sabayan na rin natin ng pagbablog yan. <laughs> Para may ma-upload tayo sa YouTube, di ba? Hopefully na huwag kayong magsawa mga Kanoypi, no? Maraming maraming salamat at punasan ko muna si Mia. Phase three. Buena mano. Okay, thank you. Ayan, may buena mano na tayo mga Kanoypi. twenty pesos. Dito lang yan sa phase three. Ayan, naka buena mano na tayo mga Kanoypi. twenty pesos. Dito lang yan sa phase three. At nakapagkarga na rin si T J na sumunod sa akin. Ngayon, tayo naman na yung ano, magkakarga ulit.
Dalaw pa lang kaming tricycle dito kanina. Yan. Antay tayo mga kanoypi. Maaga pa naman. Anong oras na? six forty-two ng umaga. Ayan, marami pa yan nalalabas. Ayan mga kanoypi, karga natin si Angel. Ako. Kunin muna natin to. At ate, pwede dito ka na sa likod, may isa pa dyan.
Sige na. Sige na. Ikaw doon na kami.
Kunin na natin si Angel dyan. Central, no? Pag ganito ka.
Tabi na lang kahit bibisit.
Tabi, tabi kayo, tabi. Yan.
Long, bi- bibisit ka na lang.
Di.
Oh, sige na. Bibisit ka ba, Long? Para may upuan siya.
Wala pang tricycle kasi. Alright.
Ba!
Thank you. Pero ang tangkad mo eh, no? <laughs>
Magsa seventeen na po ako this year.
Oh, thank you. Ayan, mga kanoypi. Ibaba na naman natin yung isang pasero natin. Hanap ulit tayo ng panibago. Alright. National. Thank you.
Ayan mga kanoypi, nakapaghatid tayo dito sa National High School. Kumita tayo dyan ng fifty pesos. Alright. Pasahero na tayo mga kanoypi. Sa munisipyo to eh.
Hindi na, para
Kente. Ayan, may pasaheros tayo dito mga kanoypi. Thank you. Ayan, ay, ayan mga kanoypi. Naihatid na naman natin yung pasahero natin. Bali, nagbigay naman ng sixty pesos. Alright. Ayan, almusal muna tayo mga kanoypi. Bumili na rin ako ng lutong ulam. Pananghalian na ulam yan. <laughs> Halagang one fifty lang. Okay na, diba? Tatlong putahe pa. Ayan mga kanoypi. May nag-order ng bigas. Deliver natin kay ano, kay Pangasinan Tour. Ayan. Last na to mga kanoypi na bigas. Yung isa, ah, bigas na rin namin. Wala na kaming bigas din. Let's go. Punta natin kay Mia. Balik kakatapos ko lang din na nagpakain sa aking mga alagang manok. Ayan, dito si Mia. Ang liwanag. Sakit sa mata.
Ate.
Kaya
Thank you. Umalis siya. At kahapon umalis. Kahapon. Oh, yun siguro yung kumain sila, no? Oo. Sige ate. Ayan mga kanoypi. Tulog si Pangasinan Tour. Yung asawa niya lang yung nandun. Punta tayo ng E G L. Ay, ganito eh. Tayo na ate. Tayo.
Diyan pa.
Diyan Kyle.
Sebi Mall.
Awon.
Joy!
Skilan kayo lang nang.
Awante ang parparabang tao guys. Yung oras.
Oo. Datada na ako ng Kyle. Tada eskilaan.
Baka ay
Queen. Tin. Ah, sige.
Mga kami na.
Queen, uncle.
Sige.
Sige kayo.
Sige, tawa pick up ko. Nakatungin na po, inga ka tayo ka.
Queen.
Kaya mo yung mabug ka.
Kaya mo yung may mabsog ka, may isang kalaanan eh.
Mabug ka kita. Pagay ka talaga, no ka nga. Mabug ka. Okay. Ah,
C B Mall. Paparan niyo tangan ka nag-shopping?
ada ada kata kanasa ka mula.
Kung nag-shopping kayo.
Kata kita.
Thank you, uncle.
Oh, thank you.
Ayan mga kanoypi. Nakapagkarga tayo ng apat. Kumita tayo ng ninety pesos. Yung binigay na uncle, nagbigay ng forty eh. Yung tatlo, fifty. Ayan, hanap ulit tayo ng panibago mga kanoypi. Where you going, sir?
I want to go to the Sacred Heart Hospital.
Okay.
How much?
How much you give there?
fifty.
Okay.
Thank you, Ate po.
Paano nyo, madam?
Division office po.
Division Office, Jaya Kayambanan.
DepEd. Ah, sige.
Ay, o para ka check ako.
Hindi kayo ni Tabate!
Check ay!
Hindi kayo busted!
Dadakol ka. Dadakol ka.
Sige.
Ama yun naman ito.
Sige, bye.
Sige, bye, bye.
We'll just message you later.
Yeah, message the kwan.
Ma'am, sige.
Ta nagadupay ti pirma ako dyan.
Okay.
Sako sumublit to eh.
Sino nagbayad, madam?
Yay, Kayambanan Elementary. Ah, uh, dupay ti pirma.
Sige, nagbayad dyan, madam.
When,
Thank you, madam. Ayan, mga kanoypi. <clears throat> Ayan, mga kanoypi. Nakapaghatid tayo dito sa Kayambanan. Kumita tayo ng ano, one seventy. Alright. Let's go, let's go, mga kanoypi.
Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. Sa mga nag-comment sa last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, happy happy birthday nga pala kay Kagawad Priscilla Consolacion Caballero ngayong araw na to, January sixteen. Greetings from Tony Palsimon Caballero. Shoutout sa inyo, Madam at Sir. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout na rin tayo kay Felipe Santiago. Shoutout kay Kuya Ber at Ate Barbara Tungpalan. Shoutout na rin tayo kay Ate Linda Valdez Vizcaino at kay Kuya Mon Vizcaino from Canada. At syempre, shoutout na rin tayo kay Kuya Ferdinand Villaronte Manzano. Shoutout kay Villakito. Shoutout na rin tayo kay Viva Lola Vlogs. Shoutout na rin mga kanoypi kay Mary Pabroa. Ayan, shoutout na rin sa Family Ancheta. Shoutout kay Mark Ancheta. Shoutout kay Christopher Ancheta. Shoutout kay Mikaela Ancheta. Shoutout kay J R Ancheta. Shoutout kay Catherine Ancheta from Las Vegas, U S A. Shoutout na rin tayo kay Oswald T V. Shoutout na rin tayo kay Our Simple Way of Living from Cabuyao, Laguna. Shoutout na rin kay Gisjan T V, Kabigkis. Shoutout kay Sherwin J. Shoutout na rin mga kanoypi kay Haji Songgalia. Shoutout kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin kay Jody Carno. Shoutout na rin mga kanoypi kay Dance Vlog. Shoutout kay Roger Hilario. Shoutout kay Flor Colomna. Shoutout na rin kay Juban Tolentino. Meron pa dito sa likod mga kanoypi. Shoutout na rin mga kanoypi kay Alex Sason. Shoutout kay R B Panado. Shoutout na rin kay Rodolfo Borge Albiado. At ayan na naman yung mga nagpapa-shoutout ngayon. So sa mga gustong magpa-shoutout, mag-comment lang kayo sa baba nitong video na to. At abangan nyo na ma-replyan ko. Sa ayon, masya-shoutout na yung mga pangalan nyo. At dito ko na naman tatapusin ang video vlog mga kanoypi. Maraming maraming salamat sa suporta, sa no skip ads, at sa tuloy-tuloy pa rin na panonood nyo sa aking mga video na kahit anong i-upload ko, kahit pasada vlog man dyan, nandyan pa rin kayong sumusuporta. Maraming maraming salamat mga kanoypi sa walang sawa niyong suporta. Kita-kita na naman tayo bukas mga kanoypi sa panibagong video vlog. Thank you so much ulit and peace out.